Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kinilala ang mga napagtagumpayang operasyon ng militar sa Caraga Region sa kanyang pagbisita sa Agusan del Sur at Binigyan din din ang mapayapang pamamaraan para tugunan ang internal conflict sa bansa. Si Kenneth Pasyente sa detalye. Hinikayat ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang militar sa Caraga Region na maging tagapamayapa. Yan ay habang tumutugon ng mga ito sa mga elemento banta sa kapayapaan at demokrasya ng Pilipinas. Ito ang naging mensahe ng punong ehekutibo sa kanyang pagbisita sa 401st Infantry Brigade Headquarters ng Philippine Army sa Prosperidad Agusan del Sur. Dito binigyang diin ng Pangulo na sa ilalim ng kanyang administrasyon ay ipatutupad ang bagong pagtugon o approach sa kung paano tutugon sa internal conflict na meron sa bansa, Anya. Hindi lang dapat idaan sa armadong pamamaraan ang pagtugis sa mga terorista lalo na't na kapwa Pilipino pa rin ang nasa makakaliwang grupo. Kaya giit ng Pangulo, mas mabuti anyang pagtuunan ng pansin ang panghihikayat sa mga ito na magbalik loob na lamang sa pamahalaan at mabigyan ng bagong simula. Lalo't hindi raw maatim ng Pangulo na kapwa Pilipino ang siyang magkakalaban. Hinikayat din ni Pangulong Marcos Jr. ang militar na suportahan ng programa ng pamahalaan, gaya ng pagbibigay ng livelihood assistance, lupa at bahay sa mga nagbalik loob na rebelde, lalo't malaki ang papel dito ng mga sundalo. Not only do we need war fighters, We need also peacemakers. And uh, this is uh, the new development, the new aspect, the new dimension to the job that we are facing. Kinilala naman ang Pangulo ang Joint Task Force Diamond na kinabibilangan ng 401st, 402nd, 403rd at 901st IBs na sumasakop sa Karaga at Northern Mindanao sa mga operasyon na napagtagumpayan ng mga ito. Katunayan, batay sa impormasyong ibinigay sa Pangulo, posibleng bago matapos ang taon ay wala na ang mga teroristang grupo sa Karaga. Ilan sa mga accomplishment ng JTF Diamond ay ang pagkakasawata sa nasa 200 terorista at pagkakakumpiska ng nasa mahigit 300 armas. Naitala din ng task force ang 28% downtrend sa presensya ng mga terorista sa lugar na sa ngayon ay tinatayang nasa mahigit daan na lamang. Kenneth, pasyente. Para sa Pambansang TV, sa bagong Pilipinas